Eto na mga kabasketball, pag-usapan na natin itong pinakabagong statement ni Coach Tim Cone patungkol nga sa ating Gilas Pilipinas, kung saan sinasabi niya na hindi siya naniniwala na pang number 37 sa world ranking etong ating Gilas Pilipinas. Tumayo balahibo ko rito mga kabasketball. At naniniwala siya na hindi malabong talunin ng Gilas Pilipinas yung koponan ng Latvia at Georgia. At etong ating pambatong si Kai Sotto mga kabasketball, paniguradong mapapakamot sa ulo etong kampo ng Hiroshima Dragonflies kung sakaling matutupad ni Kai Sotto yung kanyang NBA dream ngayong taon sa tulong ng Yokohama B-Corsairs. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa inilabas na balita kanina ni Denison Ray Dalupang para sa Inquirer.net ay sinabi ni Coach Tim Cone na naniniwala siya na kayang masorpresa ng ating Gilas Pilipinas yung ilan sa mga makakalaban natin diyan nga sa FIBA OQT. Naniniwala daw siya na may mga bagay na mahirap gawin pero walang imposible, matindi mga kabasketball. Actually, no, kahit tingnan mo yung nakaraang Asian Games, hindi marami sa mga Pinoy basketball fans yung nag-e-expect na makukuha natin yung ginto dahil nagka-leche-leche yung ating lineup doon, no? <laughs> Yung mga players na kinuha ni Coach Tim Cone, eh hindi pala nakalagay doon sa listahan ng mga players na pwedeng gamitin. So nagkaroon pa ng mga adjustment doon. Kasi hindi nga nakuha sila Terence Romeo saka sila Abueva, di ba? So yun mga kabasketball, walang nag-akala na sa kabila ng mga bagay na nangyari, eh nakuha pa rin ni Coach Tim Cone ng ating Gilas Pilipinas yung gintong medalya. Hindi naman daw naniniwala si Coach Tim Cone na pang number 37 yung Pilipinas dyan sa world ranking. Kasi nga dyan sa nilabas ng FIBA World Ranking, no mga kabasketball. Eto mga kabasketball, papaliwanag ko sa inyo, no. Dito sa mga umpisa, okay, USA, Spain, Serbia, okay tayo dyan, Latvia, Canada. Pero pagdating dito number 26, ito, Japan. Okay. Palagay mo na mas malakas sa atin ang Japan. For the sake of argument. Yung Iran ba, yung Lebanon, yung China, mas malakas sa atin? Para mapunta tayo sa number 37? Eh, China nga, <laughs> ilang beses na ba? Dalawang sunod na nga hindi nanalo sa atin yan eh. Di ba? Yung Iran, yung Lebanon, palagay nyo. Actually, kahit nga yung Japan, kaya talagang talunin ng Gilas yan mga kabasketball, especially kung hindi nila gagamitin yung dalawang NBA player nila.
'Di ba? Sa laki, kulang na kulang sila. Kakainin natin yan. Healthy na ngayon ha, si AJ Edu. 'Di ba? May Junmar tayo, tas si Kai Sotto, napakaganda ng nilalaro. Sa ilalim, kakainin natin ng buhay yan mga kabasketball. Lalo na yung China. So paano naging 29 sila, 37 tayo? Yun yung sa akin. Kaya tumayo yung balahibo ko eh. Yun din ang pakiramdam ko eh. Hindi tayo pang number 37 mga kabasketball. At sinasabi ni Coach Tim Cone, ang paliwanag niya dyan, hindi naman kasi ganito yung lineup ngayon. Parang ngayon lang tayo nakabuo ng pinakamauhusay na players, no? 12 best player na kumbaga consistent na sila-sila pa rin yung magkakasama. Kasi sabi niya, pag tiningnan mo yung size ng ating Gilas Pilipinas, yung athleticism, 'di ba? Yung backcourt natin, yung frontcourt natin, hindi tayo madedehado. Hindi tayo madedehado sa height, sabi ni Coach Tim Cone. Maaari, may mga mas physical maglaro kaysa sa atin. Tama naman yan dyan sa Europe. Pero sa size, hindi tayo madedehado dyan. Yan yung sinasabi ni Coach Tim Cone. Grabe yung tiwala niya, no? At sinasabi niya, may mga strong guard din tayo. Totoo yan, no? Actually, yung iba binabash etong si Scottie Thompson. Pero pag tiningnan mo yung FIBA Asia Cup stats, siya yung nangunguna sa assist. Si Scottie Thompson, mga kabasketball. Puntahan naman natin itong ating pambatong si Kai Sotto na planong tuparin yung kanyang NBA dream ngayong taon sa pamamagitan ng FIBA OQT kung saan makakalaban natin yung malalakas na koponan ng Latvia, diba, Georgia, at pwede rin sa NBA Summer League. Kapag ka maganda yung ipinakita ni Kai Sotto sa dalawang laro na yan o sa alinman sa NBA Summer League o sa FIBA OQT, hindi malabo na makakuha siya ng at least two-way contract. Ito, baka hindi alam ng iba, no? Ma-share ko lang. Nung nakaraan pa kasi to, nung pinapirma si Kai nung 2023, February 7 ng Hiroshima Dragonflies, kasama sa inaasahan nila itong intensyon nitong ating pambatong si Kai Sotto na makapasok sa NBA. Yun nga lang, sa kasamaang palad, alam naman natin na na-injured si Kai doon nga sa NBA Summer League. Hindi siya 100%. Actually, kahit dyan sa FIBA World Cup, sa Hiroshima, kaya nga, kumbaga, pinahiram muna siya dito sa Yokohama. Kaya napunta siya dyan mga kabasketball. Pinahiram siya ng Hiroshima dahil siguro nagkaroon pa sila ng naturalized player na aprubahan na. Siguro parang feeling nila mas magiging maganda yung ilalaro nung naturalized player nila kumpara kay Kai. Pero hindi nga ganun yung nangyari. Grabe yung average ni Kai, 20 points at 10 rebounds dito nga sa limang laro para sa Yokohama. Ngayon, kung makakapasok si Kai dyan sa NBA ngayong taon, mapupunta yung karangalan, yung credit dito nga sa Yokohama B Corsairs kung saan binigyan nila ng tiwala at ng magagandang play itong ating pambatong si Kai Sotto sa tulong na rin ng number 1 point guard ng Japan na si Yuki Kawamura. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.